Ay tay, magandang umaga.
Hmm. Magandang umaga naman sa'yo.
<laughs> Magkano yan?
Ah, ito?
Ha?
Ano kailangan?
Ha?
Tagsasampu eh.
Sa sampo?
Oo.
Uh, bili ako sampo.
Sampu.
Oh.
Hindi naman ano pa.
Bigyan kita pagkain.
Salamat.
Ah.
Ay. Thank you ah.
Oh, bigyan ko sampo.
<clears throat> Huwag mo nang bayaran eh.
Hindi. Hindi bayaran.
Binigyan mo ko ng pagkain eh.
Hindi, pagkain lang yan.
<laughs> Salamat sa pagkain mo.
Lagay mo dito. Ah, twenty.
Mga bete. Ay, kapag naman ito.
Ah, binamano ako?
Oo. Nag-ayos ako ng balat eh.
Sige.
Yan oh.
Binamano pala ako. Sige, sige, lagay mo na dito.
Oo. Salamat naman.
Hmm. Yan lang hanap buhay mo.
Oo.
Ah, ingat-ingat ha.
Nung araw, marami akong pinagdaanan ng trabaho eh.
Hmm, sige, lagay mo lang dito.
Traction, tricycle.
Ah, ah.
Eh, ngayon ito, nasubukan ko ito, medyo maganda.
Oh, hindi ko na bayaran?
Ha?
Hindi ko na bayaran to?
Oo. Okay lang.
<laughs> Hindi, hindi. Oh, mabait ka naman. Dadamihan ko na lang pagbigay, oh. <laughs> Eh, kira ah.
Talagang napakabait mo, kaibigan. Ano?
Ah.
Ayos sa'yo.
<laughs> Salamat. <laughs> What's up guys? What's up guys? <laughs> Ayan, tuwang-tuwa yung mga kaibigan ko dito guys, oh. <laughs> Merry Christmas. <laughs>
Binabati ko yung kamag-anak dyan sa Northern Samar.
Oh, daw din sama daw. Bisaya daw. <laughs>
Yami karon na sa akon.
Oh. Ayan. Yan guys, nandito na ako sa kwan. Nandito na ako sa kwan guys, sa ano, monumento. Ah, Six Avenue to, di ba?
Ha?
Six Avenue? Ah, Port Avenue guys. May kilala ko si Kwan, kuya. Ano pangalan mo kuya?
Eugene.
Ha?
Eugene.
Eugene. Dito ako ngayon sa Shell. Si Taba Chocho pala. Ah, regular na body lang yan guys. Hindi taba kasi perfect body lang. <laughs> Dami nang lumipas ng mga babae dito guys. Si Taba, nandito pa rin ah. Okay. Welcome. Yan guys, ah, magandang araw. Shout out pala sa mga taga Red Boys guys. Yan. Ah, guys, ang upload ko ngayon yung pamimigay ko sa Manila. Ah, umpisa na natin guys sa uh, upload natin para makita nyo guys, at saka shout out din kay Kuya doon sa Caloocan. Yun guys. Umpisa na natin, let's go.
Okay guys, ah, uh, pupunta na tayo ng Manila guys. Tapos pag mayroon na, tanong naman tayo dito guys. Ah, uh, tanong tayo dito. <laughs> Hi ma'am. Hello. Tanong tayo. Wala masamang magtanong. <laughs> Sini, pakita na natin yung bibili natin kung mayroon. Pero yung ganito.
Ako, wala.
Pre-order.
Ewan ko lang. Tanong nga.
Yung binili ko na nakalaan, yung hose na plastic, di ba? Mayroon ganito kalaki?
Sa dak.
Ha?
Sa dak to.
Sa daksaan banda?
Paano labas sa hangin?
Oh, vacuum.
Oo.
Yung binili ko kasi nakaraan yung puti yun, di ba? Yung may ganito rin. Gusto ko kung mayroon malaki ng ganito, papalitan ko na lang. Wala.
Wala eh. Quatro lang pinakamalaki dyan eh.
Ah, ganun.
Mga singko yata to.
Napay. <laughs> Pamimigay ko sa mga homeless doon, no? Yung mga daanan ko. Eh.
Ah, ito na ito. Sinuscribe na kita.
Ah, salamat! <laughs> Ma-message ka para may pamasko ka. <laughs> Mansaniro na na, ah, Sibiro. Ah? Sa linggo, sa ako na naman ako, Alabang. Ride, ride. Doon naman ako mamigay. <laughs> Lusob sa traffic, guys. Malambot yung malambot yung gulong natin sa harap, guys. Kasi gumigiwang-giwang. <laughs> Hindi ko kasi hindi ko kasi ito ginagamit ang service ko, guys, kasi yung ginagamit ko lagi yung sarili kong motor. Yan guys, uh, ano kaya to dito? Malambot yung gulong.
<laughs> Ay pa guys. Loko na yung paa. <laughs> Ay pa, ay pa, ay pa. <laughs> Natakot yung tao guys. Ay tay.
Hmm.
Magandang umaga.
Magandang umaga naman sa iyo.
<laughs> Magkano yan?
<laughs> Ito?
Ha?
Ano, kailan? Tatlo sampu eh.
Ha? Sa sampo?
Oo.
Uh, bili ako sampo.
Sampu. Wala, di naman ano pa.
Oh. Bigyan kita pagkain.
Salamat.
Ah.
Ay. Thank you ah.
Oh, bigyan ko sampo.
<clears throat> Huwag mo nang bayaran eh.
Hindi. Hindi bayaran.
Binigyan mo ko ng pagkain eh.
Hindi, pagkain lang yan.
<laughs> Salamat sa pagkain mo.
Lagay mo dito. Ah, twenty.
Mga bete. Ay, sa pag-ibig naman ito.
Ah, binamano ako?
Oo. Nag-ayos ako ng balat eh.
Sige.
Yan oh.
Binamano pala ako. Sige, sige, lagay mo na dito.
Oo. Salamat naman.
Hmm. Yan lang hanap buhay mo.
Oo.
Ah, ingat-ingat ha.
Nung araw, marami akong pinagdaanan ng trabaho eh.
Hmm, sige, lagay mo lang dito.
Champion, tricycle.
Ah, ah.
Eh, ngayon ito, nasubukan ko to, medyo maganda.
Oh, hindi ko na bayaran?
Ha?
Hindi ko na bayaran to?
Oo. Okay lang.
<laughs> Hindi, hindi. Oh, mabait ka naman. Dadamihan ko na lang pagbigay, oh.
Sa'yo.
<laughs> Eh, ira ah.
Talagang napakabait mo, kaibigan. Oh.
Ah.
Ayos sa'yo.
<laughs> Salamat. <laughs> Guys, ah. Yan guys. Takbo. <laughs> Takbo tayo. Yan, ah. Papasaya ko si tatay. Diba guys, ah, yung maliit na bagay, papapasaya ko si tatay. <laughs> Woo! Yan guys, ah, God bless dun kay tatay. Ah, binigyan.
Ay. Ano tay? Ano nangalakal? Ay, pagkain. Ayan. <laughs> Tinapay. Eh, tinapay ako rito. <laughs> Ah. Yan guys. Ah, ah. Ah. <laughs> Yeah. Yan guys, ah, uh, bigyan ng tinapay. Ah. Meron na eh. Malapit na lang putol yung bag ko. Yan guys, pauwi na tayo. Ah, dito ako sa Divisoria. Pauwi. Ganda ng uniform ng kwan dito guys, oh. Mga ano, bantay ng Manila. May mga uniform na sila guys. Doon may mga sombrero. Ito, malaki siguro ranggo kasi iba sombrero. <laughs> Ah, bata guys.
Bye! <laughs> Mga bata. Ah, ah, ah. Sini. Alin, ah, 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 ah. Alin? Ah, ito, biscuit pa. Eh. Yung kaibigan na ito, biscuit. Ah, isa-isa. Ah. <laughs> Balikan ko si tatay. <laughs> Balikan natin si tatay, guys. Bigyan natin pagkain. Tinapay, tay! Tinapay! Tinapay! <laughs>
Tatay, nanay.
Ha?
Tatay, nanay.
Tinapay? Gusto mo tinapay?
Gutom ako nung eh.
Gutom ka?
Hinihintay ko yung mga anak ko ng kalakal. Wala pa.
Paano nangangalakal?
Salamat.
Ah.
Salamat.
So, biskwit na.
Wala kang kaligo. <laughs> Salamat to nga.
Yeah. Ah. Wala akong tubig. Ito na lang, ah.
Ay, wala. Alam ko na.
<laughs> Oh, sige dong.
Salamat to nga.
Salamat dong. <laughs>
Babae ako, nanay.
Ha?
Salamat.
Eh! <laughs> Yan guys, nandito na ako sa kwan. Nandito na ako sa kwan guys, sa ano, monumento. Ah, Sixth Avenue to, di ba?
Ha?
Sixth Avenue? Ah, Fourth Avenue guys. May kilala ko si Kwan, kuya. Ano pangalan mo kuya?
Eugene.
Ha?
Eugene.
Eugene?
Dinolan.
Ha?
Dinolan. Eugene.
Eugene Dinolam. Yan guys, shout out pala kay Eugene Dinolam guys, bago natin kaibigan. Yan, taga Palawan pala yan guys. Ah, pili shout out mo sa inyo.
Ha?
Shout out ka sa inyo.
Sina?
Sa mga pamilya mo.
Ay, hindi na. Okay na.
Uh, <laughs> yan guys. Eugene pala Dinolan, Dinolan.
Oh.
Yan guys. Ah, God bless kay kuya. Happy New Year. <laughs> Bago natin kakilala. Yan guys. Ah, hanap muna ako sa aking bibilian. Ah, mga salamat. Yan, bago natin kaibigan guys. Si Kuya Eugene.
YouTube.
Ah, mga bukas pa. Bukas. Si busy eh. Uh, upload ko ngayon. Dami kasi ako upload pa. Eh, isa, isisingit ko lang yan. Yan guys, ah, uh, sarap ng buhay ni Kuya. Oh. <laughs> Marunong ka magmotor? Try mo. Ha?
Nalibang ako sa vlogger na si Kwan eh.
Ha?
Yung Marcelino na vlogger.
Ah.
<laughs> Yun ang madalas kong panoorin eh.
Ah.
Walang magawa eh.
Hmm. Ah, sa akin pag may time ka.
Oo.
Oo.
Sa gabi yan, gabi. Yun lang naman ang ano eh.
Oo. Okay, Kuya, salamat.
Oh, sige.
Ah. <laughs> What's up guys? What's up guys? <laughs> Ayan, tuwang-tuwa yung mga kaibigan ko dito guys, oh. <laughs> Merry Christmas. <laughs>
Binabati ko yung kamag-anak dyan sa Northern Samar.
Oh, daw din sama daw. Bisaya daw. <laughs>
Yami karon na sa akon.
Oh. Uh, <laughs> Tuwan-tuwa sa mga partner ko guys.
Oy, mga shota kang ano dyan. Dito eh.
Ayan, tuwan-tuwa yan guys.
Gumagana ba yan, boss? Gumagana ba yan?
Ay, tata. Ay, tata.
Ayan, dyan.
Oh. Yan guys, tuwan-tuwa. Silip ka dito. <laughs>
Ayan pala yung camera eh.
Ito ba ito? Uh, yan guys.
Please subscribe and click the notification bells.
Ah.
Randy Macedavlogs.
Yan guys. Ah. Ah, shout out pala sa Samar. Ano sa Samar? Sa Samar? Shout out. Anong apelyido yon?
Ano ba? Guardiano, boss.
Ha?
Guardiano.
Guardiano? Oh, tar. Pang, pangmayaman pala yun, Guardiano. <laughs>
Mayaman.
Yan guys, tuwa-tuwa. <laughs> Ah. <laughs>
Ervin! Drama si Elvin, oh. Gwapo-gwapo.
Yan guys, tuwa-tuwa kayo.
Boss, kailan na-upload yan, boss? Kailan una?
Ah, bukas, bukas.
Buka, boss.
Bukas, oh.
Matitingnan ko yan, boss.
Oh. Kasi marami ako nakapila, isisingit ko. <laughs>
Matutuwa asawa ko niyan, boss.
Ah, oh. Ilan na sa ilan? Ah. Pang ilan, pang ilang asawa? Pang ah, <laughs> ah wala natin, may, may pang lima, oh, pang anim.
Isa pa lang, siyempre, grabe ka naman, boss. Kaya, kaya na.
<laughs> Yan guys, ah. Eh, isa, eh, sisingit ko dun sa mga upload ko na pinambigyan ko dun.
Yes, boss.
Ayan.
Ay, ibang kargo sa ano ba?
Ah? Ngayon, ngayon?
Ano, kanina.
Ah. Yan guys, mambo na naman. Yan, shout out pala sa mga uh, Celine Boy. <laughs> Celine Boy, seryoso si seryoso si Taba, si Taba, oh guys, oh. Dami nang lumipas ng mga babae dito. Ano si Taba nandito pa rin, oh. <laughs> Yan guys. Guys, dito ako ngayon sa Shell. Si Taba Chocho pala, ah, regular na body lang yan guys. Si Taba kasi perfect body lang. <laughs> Dami nang lumipas ng mga babae dito guys. Si Taba nandito pa rin, ah. Oh. Ande, bakit ka malungkot, ah? <laughs> Bakit ka malungkot, boy? Walang sabaw, ha, madam? <laughs>